Tara. Eh, hey, alis muna tayo dito sa Cariño Beach mga par. So, pupunta muna tayo sa Umiray ng General Nakar Quezon. So, malapit lang naman siya dito. Aabutin lang siya ng 27 minutes na biyahe. Tara, tara. Di na natin napuntahan kanina, dito na tayo dumiretso muna. Kanina sobrang lakas ng ulan, ngayon buti na lang humulaw-hulaw. So paglabas natin dito sa Umiray, so paglabas natin dito sa way ng papasok ng Cariño Beach, eh kakaliwa tayo dito. Let's go! Buti hindi ganun kainit. Going to Umiray, going to Barangay Umiray tayo ng General Nakar Quezon. So Chinelas Gaming tayo. Yeah, beach walk. Abutin tayo ng 27 minutes lang papunta dun. Dami pa rin pala dito mga resort mga par. Papunta dito sa General Nakar. Ba't may ganito? Sungkaan. Sinarado, ginagawa pa ba kayong ano? Di pa tapos. Ang ganda dun, oh. Ay, alternative route. Oh, kakanan ulit tayo. Eh, yeah. Kalsada na ulit mga par. Let's go! Ganito pala ang daan going to Umiray Bridge. Papuntang General Nakar. Sa Barangay Umiray. Medyo maraming ginagawa. Detour to Umiray. Oh, you know, detour. Susunod lang tayo dito kay kuyang nagtatricycle. Kala ko yung daan dito, ano na, yung talagang kalsada na talaga siya. Ganito pa pala yung daan, oh. Dami pa yung ginagawa. Marami pa rin kayong madadaanan ng mga ginagawang kalsada. Di pa talaga siya tapos. Ganito pala. First time lang natin dito mga par, kaya hindi natin alam. Ah, ginagawa ng bagong tulay, ano. 15 minutes pa bago natin narating ang Barangay Umiray. Mag-o-off-road muna tayong konti. May detour na naman, oh. Detour. Mga ginagawa pa rin talagang kalsada, mga under construction pa. Sarap magmotor. Dito tayo sa tabing dagat, oh. Buti gumanda-ganda ang panahon ngayon. Di tulad kanina, halos parang bumabagyo. Cabanatuan Terminal. May mga bus din pala talaga dito. Ayos ah.
Nakita tayo ng beach na pangalan eh Alaya Umiray. So nasa barangay Umiray na to siguro. Pwede bang dumaan? Oh, dito. Daming ginagawa. Hindi, may daan dito yun. Oh? Tatawid tayo ng ilog. <laughs> Tatawid ng ilog. Punahin muna natin yung truck. Yan, may madadaanan <laughs> tayong ilog pala. Pagtawid natin papuntang Umiray. Huwag lang lulubog ng lubog na lubog. Ano? Ayun. Nakatawid tayo. <laughs> Tatawid ka pa ng ilog. May part lang na malalim na konti, ano. Nakatawid na tayo ng isang ilog. <laughs> Wala naman nagsabing ganito pala yung daan papuntang Umiray. Palaban tuloy tayo. Baka naman maganda na sa may parting dulo. Dito lang ang ganito. Ayun! Pagkatapos nung ilog, kalsada na. Let's go! <laughs> Tumawid ng ilog. Lapit na tayo. 2 kilometers na lang. 4 minutes. Mapupuntahan na natin ang Barangay Umiray. 1 minute na lang mga par. Doon na tayo sa Umiray Bridge. Sa boundary ng General Nakar tsaka Dingalan. Eh, ito na yung tulay na nagdudugsong sa Dingalan Aurora at saka sa General Nakar, Quezon. So, Quezon na agad yung pabalik natin mga par. Let's go! Tatawid na tayo ng Quezon. Umiray Bridge. Ito nga pala mga par, dito yung Dingalan, ito yung General Nakar Quezon, Barangay Umiray. So isang tawid lang natin, nasa Quezon na ulit tayo mga par. Let's go!
Quezon na ulit mga par. Galing. Barangay Umiray. So yun, hanggang dito lang tayo mga par. So yun mga par, nakita nyo yung mga dinaanan natin papunta rito sa Umiray. So medyo hindi pa siya maganda, pero kinaya naman. <laughs> Tatawid ka pa ng ilog. So ayos din naman experience, nakarating din tayo sa Umiray Bridge dito sa boundary ng Dingalan Aurora tsaka ng General Nakar. So pabalik na ulit tayo sa Cariño Beach. Let's go! Pabalik na tayo ng Dingalan. Let's go! Titingnan mo. So ito mga par yung update ng itsura ng motor natin, oh. Sobrang putik. Yun oh. Oh. Tsaka dito sa likod. Yun oh. <laughs> Balin dumi. Ito po. Wala, ganyan talaga. Uy, pusit. Favorite mo mami, pusit. Confine. May tawad pa po yun. Yeah, joke lang. <laughs> So yun mga par, pabalik na tayo sa Cariño Beach Resort. So mamaya na lang ulit. Sheesh! Tara tara mga par. Ihaw muna tayo dito. Si Parang Jude mag-iihaw na. Let's go. Yung kutsilyo ba kailangan mo?
Sagasaan yun sa kutsilyo mo.
Ay,
Hindi ko napansin.
hindi ko napansin. Okay nga ano.
Parang nakakalito.
Hey! Bunsong anak! Aray. Bunsong anak! Bunsong anak.
Eh.
Nawawala mong kapatid. Lilo, malikot. Hey, dali. Lilo, wait lang. Ano ko, nangagat.
Bili muna tayong alak mga par.
Dalawa rin sa atin. Tsaka babayaran ko yung ano, charge ko. Ito nakatapag ko ito, Tony. Malapit.
Red Horse Gaming tayo mga par. Hindi pwedeng walang maintenance yung ating kaibigan. <laughs> Tagay-tagay na lang tayo. Para mas maganda. Tagay-tagay na lang. Ito ang kailangan nating maintenance eh. Oo nga. Kita tayo lahat yan.
Ahoy, morning.
Morning mga par.
Star Wax ka. <laughs> Star Wax.
Star Cups. Eh.
Ay, dyan na sa labas.
Morning view mga par. Ganda oh, kahit sa gabi. Tapos meron pa Star Cups.
Star Wax.
Star Cups. So pauwi na rin tayo mamaya mga par. Gagayak na tayo. Time check natin, 5:30. Tapos bahala na kung saan pa tayo mapapadaan mamaya. Pero gagayak na tayo ng maaga. Solve na yung tulog natin. Nakabawi na. Ang oras na tulog par? Mga 8 ano?
Aga.
8 tulog na.
Oo, mga
Hey, hey, our morning view.
So yun mga par, pauwi na tayo ngayon. Pupunta tayo sa grotto. So day 2 na natin, punta tayo ng grotto. Yan. Ready na tayo, ready na. Let's go. Palis na tayo dito sa Cariño Beach Resort. Grabe oh, dami nagcamping ngayong kagabi. Tara. Thank you po. So yun mga par, alis na tayo dito sa Cariño Beach. So pumunta naman tayo ngayon sa ano, sa grotto, sa dito rin sa Dingalan Aurora. So yung day 2 natin. So gagala pa rin tayo ng konti, tsaka pa tayo uuwi sa Lucban. So 13 kilometers pa bago natin marating yung grotto simula dito sa Cariño Beach. So aabutin tayo ng 27 minutes para marating natin yung grotto. Let's go. Ito na yata mga par yung simula ng pag-aahon natin. Ahon! <laughs> Buti na lang malakas sa ahonan yung ating scoot. Napalo pa pataas yung RPM oh, 50. Hindi tayo gapang dito mga par. Malakas yung bola natin na naipalit talaga dito. Ready talaga siya sa mga gantong ahonan. Tarik ng ahon dito mga par. Grabe, lakas talaga sa ahon. Ito pa isang matinding ahon oh. Lakad dyan. Ito pa, taas. Ah. Oh, nasa taas na tayo mga par. Pero baka may itataas pa. Hey, nice view.
Eh, another view na maganda. Pero diretso na tayo, 1 minute na lang mga par, nandun na tayo sa pupuntahan natin. So nandito na pala tayo, nandito na yung mga motor. So dito tayo mag-iiwan ng mga gamit. Ayan. Ito na yung grotto. Register tayo dito mga par.
Isa-isa ba?
Oo. 50 pesos per head pala. Akit na ang mga turistang hilaw. <laughs> 100 steps.
No, hindi naman mainit masyado eh.
Dito. 100 steps. Parang nakaka 15 pa lang kami. <laughs> Pagod na. Ito na.
Malapit na pala.
Kakaunti na.
Wow.
Oo.
Alam mo.
Oo, paparito naman hangin eh.
Wala pa ako ba sa dagat?
Hindi naman siguro. Dito tayo sa taas. Dito tayo sa taas ng grotto ng Dingalan. Hingal kabayo ang mga <laughs> nice view dito mga par. Ito oh. So yun mga par. Alright na. Tapos na tayo dito sa grotto sa Dingalan Aurora. So meron pa dong mga ibang spot na pwedeng picture pag picture ano doon sa tabi oh. Good. So yun mga par.
Batsin na tayo dito. So yun, alis na tayo dito mga par sa grotto ng Dingalan Aurora. Time check natin mga par, 7:56 AM, going to Lucban na tayo ngayon. So hanap lang kami ng kakainan tapos yun, siguro dito na natin tatapusin yung mga video rides natin. Pero pakita ko muna sa inyo yung view pa uwi. Yan, napakaganda ng view. Sobrang ganda dito. Hindi kayo magsisisi kapag dumayo kayo dito. So kulang yung 2 days napasyal natin dito. Napakarami pang pwedeng puntahan. Meron pa silang mga ilog tsaka mga falls na pwede nating mapuntahan dito. Kaso kulang na tayo sa araw. May pasok na ulit, may trabaho na ulit tayo bukas. Kaya need na natin makauwi ulit sa Lucban. So yun mga par, siguro hanggang dito na lang yung video natin. So yun, ride out and peace out mga par. Sheesh!